Yo, what's up mga bagang, another reaction video na naman at ito medyo magre-react lang tayo sa isang uh, paring Katoliko. Okay. Uh, medyo na-off lang ako doon sa kanyang naging parang misa. Okay. Panoorin natin muna siya bago tayo mag-reaction uh, dito pa, uh, mga kabagang, bago tayo magbigay ng opinion. And also, um, himay natin kung tama ba o mali. Okay, sa pananaw natin yung kanyang naging dialogo dito. So, uh, ipi-play ko lang to guys and then sabay-sabay tayong mag-react. Okay.
Na may kapangyarihan na mukhang alagad, ngunit ang kanilang mga kilos, ang mga taong humusga, labing-walo senador, ang mga taong humusga, labing-walo senador, ang mga Hudas na mukhang alagad, ngunit ang kanilang mga kilos ay balasubas.
Ayan, ulitin na lang natin. Ay, wait lang guys. Linawan ko lang ah. Ulitin natin, okay? Let's go. Ay, putik. Lumabo lalo. Isa pa, isa pa, isa pa. Ito na guys, yan. Mhm. Alright.
Sila ang mga Pilato na may kapangyarihan bilang hari ng saligang batas, ngunit ginamit ang poder, naghugas ng kamay upang imbis ang hari ng katotohanan ang bigyan laya, pinili ang kamatayan at si Barabas.
Alright. So, nagets nyo ba guys yung punto? Isa pa. Okay. Run natin na isa pa.
Ang mga taong humusga, labing-walo senador, ang mga
Mhm. Ayan. Sabi niya, yung eighteen senators na bumoto pabor para ibalik yung impeachment complaint doon sa House of Representatives o doon nga sa Kongreso is tinawag niyang mga Hudas. Okay. Ito guys, napanood ko lang kahapon kay Alan Peter Cayetano, isa sa mga judge senator, na hindi naman siya dismissal. Okay, parang sabi niya rem- remand, remanding. Basta may ganong term siya, hindi siya totally dismissal, pero parang ibabalik siya para mag-explain pa ng mas klaro yung uh, uh, Kongreso. Kasi nga parang may mga uh, rules din na medyo sabit, gawa nga ng medyo na madali nga yung impeachment complaint. So parang apat kasi yung, uh, to give you uh, a little context lang mga, mga kabagang, no? Based na sa pagkakaalam ko. Apat kasi yung inain na file na impeachment. And then yung pang-apat, ayun yung ipinasa sa Senado, which is for, uh, para sa saligang batas natin or sa constitution natin, bawal siya. So kailangan maghahain ka ng kasong impeachment isang beses lang sa loob ng isang taon. Okay? Pero kasi ang nangyari, hinihain yung apat at yung isa lang yung final doon sa Senado, which is na-overlap niyo yung tatlo, na mali, da, mali yun sa konstitusyon. Kasi dapat, pag may nag-file na isa, ito muna dapat ang i-file mo doon sa Kongreso, and then pag nakapasa siya, ipa-file mo naman ngayon at itut- itutuloy mo papuntang Senado. At ayun yung parang uh, na-overlap yung tatlo. Pang-apat, yung pang-apat na lang talaga yung na-file nila, which is, ang sabi naman ng mga kongresista natin is parang ito daw yung parang uh, uh, pinagsanib-sanib na tatlong complaint at ginawa na lang isa. At ito nga yung pang-apat, which is nga, parang ang sinasabi ng ating mga senador na hindi siya valid at medyo magiging alanganin siya pagdating sa ating uh, constitutional rights. Okay? So, kaya nila ipinapabalik kasi nga ganun yung mangyari. Na ito, parang sinasabi ni Cayetano na, ito na ba talaga tong pina-file nyo? Or gusto nyo mag-file ng panibago? Or kailangan nyo pa ba talagang ituloy? Or may mga pagbabago kayong gagawin? Okay? So, technically speaking guys, hindi siya dismissal for impeachment. Hindi siya binitawan ng Senado. Pinababalik lang siya for another clarification. Okay? Pero itong ating pare, okay, okay, itong ating pare, medyo naghusga na siya agad. At ayun yung nakakainis. Okay? Ayun yung nakakainis. Post muna natin tong video. Ay, sige, sige. Tuloy na lang natin tong video kasi baka mamaya may mga pointers pa to. Okay? Pero ayun nga guys, itong pare na to, na medyo nakukupalan ako ng todo. Okay? Bilang uh, alagad ng simbahan, bilang alagad ng Diyos, is dapat sineseparate mo yung iyong opinion base sa kung anong nangyayari sa ating paligid, based din sa iyong katungkulan bilang alagad nga ng Diyos o ng simbahan. Okay? Guys, wala namang perpekto. Okay? At hindi rin maling magkomento, hindi rin ma- uh, hindi hindi rin maling uh, maglabas ng saloobin. Pero sana intindihin natin guys na kung ano yung sinasabi natin is magre-reflect base sa kung ano tayo sa pamayanan or sa ating uh, kinabibilangan lipunan. Katulad ng isang pare, okay? Obligasyon mo bilang pare na magbigay ka ng mga payo or ng mga advice or dili kayo magturo ng aral ng Diyos base sa Biblia at hindi base sa iyong opinion. Okay? Kasi ang nangyayari guys, nahaluan ng pampolitikal na usapin ang mga events or mga current events ng mga uh, simbahan katulad nga ng misa. Nahaluan siya ng pampolitical, which is dapat hindi pwedeng mangyari. Okay? Kasi uh, la, hindi lahat, mga bagang, kunyari ako'y pare, nagmimisa ako. Hindi lahat yan sang-ayon sa akin. Kunyari maka Marcos ako, maka Duterte ako, maka Dilawan ako. Hindi lahat yan sang-ayon sa'yo. Hindi porket makadilawan ka, lahat yan makadilawan na. Hindi porket maka Duterte ka, lahat yan maka Duterte na, lahat na minimisahan mo. So dapat maging neutral ka lang as a servant of God. Okay? Ayun yung pinupunto ko dito at doon ako nakukupalan guys. Doon ako nabibwisit. Okay? Doon ako nabibwisit.
Baka may magsabi, bakit KaBagang? Eh, may iba rin namang mga Catholic leaders or religious leaders or mga preachers na bumabanat din naman sa ibang tao. Yeah, may point naman mga bagang. Pero bilang isang alagad nga ng simbahan, kailangan uh, uh, maging, uh, maging mapanuri ka dun sa mga ganong sitwasyon. May mga religious leaders na nagbabanatan sila kasi dun sa paniniwalang meron sila pang-spiritual. Okay, kung sino ba ang Diyos, ito ba ang tunay na Diyos, et cetera, et cetera. Pero para haluan mo or para magbanggit ka or para manghama ka ng mga tao based lang sa paniniwalang pampolitikal mo at hindi spiritual, eh dun tayo magkakalabuan. Okay? Di lahat naman ng nakikinig sa'yo, Katoliko eh. Kung magbibigay ka ng opinion. May mga Muslim dyan, may mga Christians dyan, may ibang mga religion dyan. Okay? Kaya nakukupalan ako dito sa sinasambit niya. Oo, hindi ka man pabor na labing walong senador ang hindi pumabor, okay, para ituloy-tuloy yung uh, progreso para ma-impeach si Sara Duterte, is wala ka rin karapatan para husgahan yung labing walo para tawagin mong Hudas. Bakit perpekto ka ba? Unang-una kay Father, kung sino ka man pangalan mo, unang-una hindi ka Diyos. Okay? Ang Diyos Ama lamang ang manghuhusga, okay, sa tamang panahon, sa paghuhukom nga na tinatawag. Tanging Diyos Ama lang ang manghuhusga sa atin kung tayo ba ay isang Hudas o tayo ay naging mabait habang tayo nabubuhay dito sa lupa. Okay? Kaya kahit sino na nandito sa lupa, mapa-presidente man yan, pinakamayaman man yan, pinakamatalino man yan dito sa lupa, wala siyang karapatan para magsabi na, "Hoy, Hudas ka. Hoy, tarantado ka. Hoy, gago ka." Wala. Wala kahit sino. Okay? Pwede, pero pampersonal mo lang yan. Okay? Pampersonal mo lang yan. Hindi ibig sabihin na pag sinabi mong itong mga to, Hudas, gago, tarantado, is ikaw na yung tama. Okay? Hindi yun pwede mangyari. Okay? May kanya-kanya pa rin tayong opinion. Pero sana, okay, sa ating kanya-kanya nating mga opinion, bilang kaparian, bilang alagad ng Diyos, sana sineseparate natin yung ating emosyon sa ating mga pang-personal na pang-political na opinion. Okay? Sana gigets nyo KaBagang kasi hindi naman ako pro o anti-impeachment. Okay? Kahit anong matuloy dyan, wala akong pake. <laughs> Okay? Kung ma-impeach si Sara, so be it. Okay? Harapin niya. Walang problema. Kung hindi matuloy, so be it. E di hindi maaksaya ang pera ng gobyerno. Imbis na ilaan para mag-impeach-impeach, e di ilaan na lang sa ibang bagay. Okay? Kumbaga, either way naman mga bagang, Wala naman din tayo mapapakinabangan eh. Okay? Makulong man si Sara, oh. Hindi man siya makatakbo na. Ayan, eh, dami naman pwedeng tumakbo eh. Okay? Kung maka-Duterte ka, kung hindi na makatakbo si Sara, eh di patakbuhin niya yung mga kapatid niya. O kaya patakbuhin niya sila Bong Go. O kahit sino pwedeng ipatakbuhin na kaalyado nila. Ganun din sa mga dilawan. Okay? Kung hindi matuloy o hindi ma... kung manalo si Sara sa kanyang impeachment. No, so be it. May problema ba doon, guys? Wala naman eh. Kumbaga guys, kasi ang kalaban natin dito guys, yung kanya-kanya nating opinion eh. Pero sana, ito yung pinaka-point ko kasi dito sa video na to guys. Sana i-separate natin yung ating pang-spiritual uh, spiritual na gawain sa ating pampolitical na gawain or parang pampolitical na opinion. Okay? Hindi kasi magtutugma yan guys kahit ano natin <laughs> gawin. Iba ang religious thing sa political thing. Okay? Ang political thing napakarumi guys. Ang religious thing dapat sagrado yan. Hindi yan hinahaluan ng kung ano mang kabayasan. Okay? So sana sa mga kaparing katulad nito guys, okay, sana matauhan kayo. Okay, kaya may mga nadidismay ang miyembro nyo katulad, katulad ko. Ako Katolik ako guys, sa papel na lang. Pero sa puso't isip ko, ay sa puso't isip ko, ayoko na maging Katoliko. Why? Dahil sa mga katulad ng ganitong mga pare. Okay, na dinidisrespect yung relihiyon. Okay? Kasi, 'di ba? Isa sila sa mga opisyalis eh. Isa sila sa mga may katungkulan eh. Tapos isa sila sa mga nakikisali sa mga ganyan. Okay? Kahit pabor man yan, yung pananaw man ng paring yan, ipabor sa akin o hindi. Huwag mong haluan ng pampolitical or huwag mong haluan ng mga kabulshitan mo. Okay? Yung mga sarili mong opinion. Never mong haluan. Huwag na huwag sana. Kahit sa misa o kahit saan man. Kumbaga, mag-opinion ka patungkol sa paniniwala mo sa Panginoong Diyos. Magbigay ka ng mga aral, magbigay ka ng mga sita sa Biblia na pwedeng uh, mas maging positibo ang mga tao, mas maging maayos ang buhay, na wag nang makigulo sa mga pampolitical na ganyan, okay? Ayun dapat ang gawin ng mga pare, hindi hindi para magresulta, para mag, magkaaway-away. Kaya sa, uh, saludo pa ako dun sa iglesia eh, na ayaw nila ng kaguluhan eh. Okay? Kumbaga parang kapayapaan ang gusto nila eh, no? Kasi at the end of the day, tayo pa rin naman ang mamimili ng ating mga magiging uh, ang ating mga uh, maluluklok na opisyal. Okay? Ganun pa rin naman eh. Demokrasya pa rin naman tayo, guys. Okay? So yung mga opinion natin, puro tayo-tayo lang naman <laughs> din. Okay? Sabihin niyan, may mga naapektuhan kasi, mga mahihirap, di na umunlad.
Dati rin naman ako talagang nasa luklukan ng ano guys, pero ginawa ko lang nagsumikap sa pag-aaral and eventually nagkatrabaho. And then nga, no, nagagawa ko na yung mga bagay na hindi ko nagagawa dati. Nabibili ko yung mga bagay na gusto ko. Okay? Ilang pangulo yung dumaan, mahirap pa rin naman ang Pilipinas, pero ako ba nanatiling mahirap talaga na as in talagang nandun pa rin sa laylayan? Hindi. Okay? May mga bag, may hindi ako nabibili guys. Okay? Pero doesn't mean na hindi ba ako nag-level up ng buhay? Nag-level up kami guys. May maayos kaming bahay. Okay? Naka-aircon kami. Okay? May ref kami. <laughs> Oh, di ba? Wala kaming sasakyan. Okay? Pero alam mo yung masayang buhay at kontentong buhay, naabot namin guys. Okay? Hindi dahil sa mga politiko. Okay? Dahil sa sarili mo at sa tulong din ng Diyos. Kaya nga guys, hindi lang naman porket sinabi natin na naapektuhan tayo ng mga political na yan, mga politiko na yan. No, hindi. Di wag ka magpa-apekto. Okay? <laughs> Nakatapos ako ng pag-aaral, wala naman tumulong sa akin politiko na sumagot ng test paper ko. Kahit pamasahe guys, walang nagbigay sa nanay at tatay ko na politiko na nag-abot. No, ito, abot mo kay ano, kay KaBagang, ha, pamasahe niya papunta school. Ito, pambili gamit, wala. Kahit kahit kapitan walang nagbigay nung nag-aaral ako. <laughs> Okay? Kaya huwag niyo sasabihin sa akin guys na mahi naghihirap tayo dahil sa mga politiko. Hindi tayo mahirap dahil sa politiko. Mahirap tayo dahil yung mindset natin pang mahirap. Okay? Ibahin natin yung mindset natin. Kailangan kung mahirap na yung buhay mo, dapat yung mindset mo pang mayaman. Ganun. Okay? Para hindi ka aasa sa ibang tao. Kasi kung mahirap ka na, tas yung lifestyle mo at yung mindset mo pang mahirap din, wala. Manghihingit, manghihingi ka, lalahad ka na lang ng ganyan, aasa ka sa bigay. Okay? So, ayan yung ibig ko sabihin dito guys. Na huwag na tayong pagpaniwalain ng mga ganito. Okay? So, stop of the meaning of this guys. Ah... Uh, huwag na natin itong bigyan na o haluan, okay? Kung spiritual, usapang Panginoon, usapang Diyos lang, dun lang tayo. Kung lalagpas doon, it's done. Okay? Bahala ka sa opinion mo, bahala ko sa opinion ko. Pag usapang politika, opinion mo yan, opinion ko to. Tapos, pero pag usapang religion, sige, mag-usap tayo patungkol sa religion. Nung mapayapa, nung walang tinatapakan, okay? Kumbaga, salita lang ng Diyos, ganun lang. Yun lang mga KaBagang, sana naintindihan nyo ang aking mga rant sa buhay katung- katungkol dun sa nakukupalan na kumpare. Marami yan guys, lalo na yung nakaupo si Digong, sobrang dami niyan. Okay, kaya natatabangan na talaga ako sa Katoliko eh. Okay, dahil sa mga ganun. Ah. Sorry sa mga nada, sa mga hindi naman ganyang pare, ipagpatuloy nyo lang yung mga magagandang gawain nyo, yung hindi nyo pagsali or hindi nyo pagsama sa mga political na gawain. Kumbaga, pawang pang-relihiyoso or pang mga pang-spiritual lang na aktibidad ang ginagawa nyo. So maraming salamat po, no. Pero dun sa mga kupal na pare na nakikisali, okay, tigil-tigilan nyo na yan, guys. Okay? Unang una, taong simbahan kayo. Alagad kayo ng Diyos. Kung yung Diyos nyo o Diyos ko ay magkapareho, hindi tayo magkapareho. Iba yung Diyos nyo sa Diyos ko kasi yung Diyos ko, hindi hindi ako hindi tayo inuutusan para manghusga. Diyos natin nagtuturo ng tama. Pero kung ikaw, dun sa pare, kung marunong ka nang manghusga, baka iba yung Diyos mo. Wala akong pakialam sa Diyos mo. Kung ganyan din naman pala, no? Magkaiba tayo ng Diyos. Di bali nang magkaiba na tayo ng Diyos, guys. Kaysa ganyan naman din, no? Kung sasama ako sa religion na ang ang mga nagtuturo is ganyan, di na lang po. Okay na ako. Okay na ako na magkaiba na, na tayo ng Diyos. Okay? So, maraming salamat, Kabagang. Uh, maraming salamat sa panonood. I hope manood ka pa sa mga iba nating videos. Please like, share, and comment ka na rin, no? So, uh, wag ko na patagalin. This one and only Kabagang T V C B. Maraming salamat, no? Good night.